Kung malakas sa gas at mataas ang RPM ng inyong kotse, pwede kayong mag-focus muna dun sa air. So, pwede mong linisan yung iyong map sensor. Okay? Linisan mo yung iyong throttle, then palitan mo yung inyong filter. Then, if ever man na mataas pa rin after mong ginawa yan, itry mo yung throttle relearn. Baka dyan, maayos na o bumaba na yung RPM ng inyong sasakyan at hihina na rin ng pagkonsumo ng gasolina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive akong question na related sa mataas na RPM at malakas sa gas. Well, normally pag mataas ang RPM, eh malakas talaga sa gas yan. Kasi ang pinaka-normal lang na RPM natin is less than 1,000 RPM. Usually mga naglalaro lang yan ng mga 7 to 800 RPM lang. So ganun lang yung laro niyan. Depende kung naka-on yung aircon o hindi. Usually pag naka-off yung aircon, mas mababa yung RPM natin. Then pag nag-i-engage yung ating compressor, doon tumataas yung ating RPM. So pinaka-maximum yan mga around 800. Pero depende pa rin yan sa kotse, no? Pero yun, ano ba yung gagawin ninyo if ever na mai-encounter ninyo yung mataas yung RPM and malakas sa gas nga? So pwede kayo mag-focus muna dyan sa hangin. Ang gagawin nyo dyan, linisan nyo muna yung map sensor at yung inyong throttle. Okay? Para baka kasi masyado nang madumi, ideally, every 40,000 kilometers sana ay nililinis yan. So syempre, pag map sensor, yung map cleaner ang kailangan ninyo, yung throttle, throttle cleaner. Although meron namang mga pang-spray na pwede dun sa dalawa. So check nyo na lang kung ano yung available sa inyo. Then once na nalinis nyo na yan, so make sure lang nalinisan nyo mabuti ha. And kung paglilinisan nyo yan, meron kayong makikita dyan yung parang bumubuka, wag nyo pipindutin yan ha. Kumbaga i-spray nyo lang siya. Kung kaya, pwedeng harap likod para mas malinis. Okay? Then yun, pag sakaling inon ninyo at malakas pa rin, usually pagka-on ninyo medyo malakas pa yan. Pero dapat mga sabihin natin mga after 20 minutes, 30 minutes, bumaba na. Pero kung still ganun pa rin, mataas pa rin yung RPM ninyo, eh itry ninyo yung, by the way, no, bago nyo gawin yung throttle relearn na sasabihin ko sana is palitan nyo na rin ng filter para sigurado. Okay? Kumbaga, linis ng map sensor, linis ng throttle, then palitan na yung filter. Then, tsaka ninyo i-throttle relearn. Usually sa throttle, yung ginagawa lang naman sa throttle relearn, eh, ino-on on and off lang naman yung ating sasakyan dyan. Ano? Ito ay para dun sa mga, kumbaga yung wire type. Hindi yung de-kable.
Okay? Kumbaga sabihin natin electronic type yung throttle. So pwede nyo i-try yung throttle relearn and doon baka maayos na yung RPM ninyo, bumaba na yung inyong RPM at titipid na rin yan sa gas. If ever man na hindi dyan masolusyonan, eh yun, check nyo rin yung inyong spark plug. Baka naman kailangan ng palitan, okay? Or i-check nyo na yung ibang component. So mas maganda niyan, dalhin nyo sa mga shop para ma-evaluate ng mabuti kung ano ba yung nagiging problema, kung bakit lumalakas sa gas or mataas masyado yung RPM ng inyong kotse. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.